Ang kapayapaan ay hindi basta-basta hinihiling lang. Ito ay isang bagay na dapat mong ginagawa at kusang ibinibigay sa kapwa. Magandang hapon, Ten Rizal.
Magandang hapon, Binibining Cay.
Para sa umpisa ng klase natin ngayong hapon, magsitayo ang lahat para sa ating pambungad na panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Para sa pag-check ng attendance ngayong araw, sabihin ninyo ang Peace Teacher kapag narinig ninyo ang inyong pangalan. Alcoseba,
Peace, teacher.
Aquino,
Peace po.
Caparas, De Los Santos.
Peace, teacher. Peace, teacher.
Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, uumpisahan natin ang ating klase sa isang napakagandang aktibidad na may pamagat na sang-ayon at hindi sang-ayon. Kung titignan ninyo ang inyong mga table, nag-iwan ako dyan ng isang kapirasong papel at makikita ninyo ang icon na like at dislike. Magpapakita ako sa inyo ng mga pahayag sa ating screen at gagamitin niyo ang papel na iyan upang ipakita kung kayo ay sang-ayon o hindi sang-ayon sa pahayag na makikita ninyo sa inyong harapan. Magtatawag ako ng isa sa inyong klase upang ibahagi ang kanyang paliwanag sa kanyang naging tugon. Getching ba, class?
Getching!
Maraming salamat, Rizal, sa aktibong partisipasyon sa ating unang aktibidad. Upang formal na umpisahan ang ating talakayan, magsimula muna tayo sa balangkas ng tanong na masasagot natin sa tatalakayin nating paksa ngayong araw. Kailangan ko ng mga mag-aaral na maaaring magbasa ng ating mga katanungan. Sino ang gustong magbasa? Sige, Miss Alcoseba?
Ano-ano ang mga sanhi at epek- epekto ng mga suliraning teritorial at hangganan?
Bukod sa pagbibigay ng definisyon sa teritoryo at hangganan, pag-uusapan natin ano ba ang mga dahilan ng isyung teritorial at hangganan at sino-sino, ano-ano ang naaapektuhan nito. Para sa ikalawa, sige, Miss Aquino,
Sa kontemporaryong panahon, saan nagaganap ang mga suliraning teritoryal at hangganan?
pag-uusapan natin ang isang napakahalagang isyu ng alitan sa teritoryo na lubos na nakaapekto sa ating bansa. At para sa ikatlo, sige, Miss Miss Caparas.
Bakit mahalaga ang kapayapaan?
Sa pangatlo ay bibigyan natin ng kahulugan ng salitang kapayapaan at ano bang kahalagahan nito sa ating buhay. Para sa ating talakayan ngayong hapon, pag-uusapan natin ang territorial and border conflicts o sa Tagalog, mga suliraning pangteritorial at hangganan. Bigyan muna natin ng kahulugan, ano nga ba ang salitang teritoryo at hangganan? Okay class, para sa aking unang tanong, paano mo bibigyang kahulugan ng salitang teritoryo? Sige, Miss Aquino.
Para sa akin po, ang teritoryo ay isang um, pinakamahalagang um, lugar para sa atin.
Mahusay! Ang teritoryo ay isang mahalagang elemento sa estado na tumutukoy sa lupain kung saan nakatira ang mga tao at mga hayop. Ngayon naman, ano naman kaya ang ibig sabihin ng salitang hangganan o border? Sige, Miss Caparas.
Para sa akin po, ang hangganan, ito yung nagsisilbi nga pinakalimita or ito yung pinakadulo ng pwedeng masakop or uh, yung territory ng isang lugar.
Tama! Ang border o hangganan, ito yung tumutukoy sa kung saan lang ang sakop ng isang bansa sa isang partikular na teritoryo. Sa madaling salita, ito rin ay tumutukoy sa linya na naghahati-hati sa magkakatabing, magkakaratig bansa. Ayan. Dahil nabigyan na natin ng kahulugan, ano nga ba ang teritoryo at hangganan? Ngayon naman class, sino ang nakakaalam ng salitang territorial dispute? O mayroon ba kayong ideya kung ano ang salitang ito?
Sige, Miss Alcoseba.
Ayun po, teacher, para sa akin yung territorial dispute. Ito po yung um, hidwaan po sa bawat um, bansa kung saan may concern, um, may concern po ito sa territory o sa hangganan, hangganan po ng bawat bansa.
Ayan, maraming salamat, Miss Alcoseba. Tama ka, ang territorial dispute ay tumutukoy sa issue ng pagmamay-ari sa isang teritoryo o nasasakupan. Sa madaling salita, ang magkakaratig bansa ay may hindi pagkakasunduan kung sino ba talaga ang dapat na magkontrol o mamuno sa isang partikular na teritoryo. Eh, Teacher Kai, ano nga ba ang mga dahilan? Bakit nagkakaroon ng mga ganitong issue patungkol sa teritoryo? Yan, pag-uusapan natin ngayon ang mga dahilan. Mayroon tayong limang dahilan kung bakit nagaganap ang mga suliraning pangteritorial at hangganan. Una na rito ay ang pang-ekonomiyang interes. Posible na sa isang teritoryo ay marami ang likas na yaman. Kaya siya pinag-aagawan ng mga bansa. Kasi alam niyo naman, class, kapag mas maraming likas na yaman, mas maraming pera. At kapag mas maraming pera, mas malaki ang tsansa na umunlad ang ekonomiya. Pangalawa naman sa dahilan ay ang pagpapakita ng lakas. Maaari rin na ang isang bansa ay nagsasanay ng kanyang kapangyarihan, kaya ang ginagawa niya ay ginagamit niya ang kanyang lakas upang kontrolin ang isang mahinang bansa. Ayan. Pangatlo naman sa ating mga dahilan ay ang hindi pagtupad sa nilagdaang kasunduan. Posible naman, class, na sa isang teritoryo may dalawang bansa na maaaring magkontrol dito. Uh, madalas itong nangyayari kapag ang isang teritoryo ay nasa pagitan ng dalawang bansa at hindi nila alam kung kanino ba dapat talaga yon mapupunta. So ang ginagawa nila, nagkakaroon sila ng kasunduan at nagkakaroon lang ng issue dito kapag ang isang bansa ay hindi sumusunod sa kanilang napagkasunduan. Pang-apat naman sa ating mga dahilan ay maaari na sa teritoryo na iyon ay nakatira ang mga tao na may magkakaibang kultura, relihiyon, etnikong grupo o sistemang pampulitika. Alam naman natin na sa isang teritoryo, kapag nakatira rin ang mga taong lumaki sa magkakaibang lugar at dahil may magkakaibang kultura sila, posible na madalas ang hindi nila pagkakaunawaan. At ikalima at panghuli sa ating mga dahilan ay walang malinaw na hangganan. Madalas itong mangyari, class, may mga bansa na hindi nila alam or hindi nila nililinaw kung hanggang saan lang ba talaga ang sakop nila. At ang nangyayari dito, nagreresulta ito sa hidwaan sa kanilang katabing mga bansa.
At dito sa limang dahilan na ito, mayroon itong epekto sa iba't ibang aspeto ng lipunan. Una na rito sa mga epekto ng suliraning teritorial at hangganan ay ang pakibasa.
Ang una ay epektong panlipunan.
Tama. Ang epektong panlipunan ay tumutukoy sa um, nagkakaroon na ng masamang epekto sa buhay ng mga tao o ng mamamayan sa isang lugar. Lalo na kung ang nangyayari sa kanilang lugar ay nagkakaroon na ng paggamit ng dahas, nagkakaroon na ng karahasan. At nagreresulta rin ito sa tinatawag nating migrasyon na tinalakay natin sa ating klase noong nakaraang linggo. Ikalawa naman sa epekto ng suliraning ito ay ang, pakibasa please,
Epektong pampulitika.
epektong pampolitika. Ito naman ay tumutukoy sa kapag nagkakaroon ng sariling political agenda ang mga pinuno ng bawat bansa. Halimbawa dito ay um, nagkakaroon sila ng sariling interes at nakikipag-agawan para magkaroon sila ng impluwensya at kapangyarihan sa isang partikular na teritoryo. At pangatlo naman sa epekto ay ang, pakibasa please,
Epektong pangkabuhayan.
epektong pangkabuhayan. Isa ito sa pinakamahalagang bagay na naaapektuhan kapag matindi na ang issue sa teritorial at hangganan. Kasi, halimbawa, nagkakaroon ng digmaan sa isang bansa. Ang nangyayari, naapektuhan yung mga tao, naapektuhan ang kanilang pangkabuhayan, at hindi lang pansarili ang nadadamay, kundi maging ang ekonomiya ng kanilang bansa. At para sa panghuling epekto, pakibasa please,
Epektong pangkapayapaan.
epektong pangkapayapaan. Dahil nabanggit ko na ang lahat ng epekto, dito na papasok class yung pagkakaroon ng matitinding digmaan, kung saan nagkakaroon na tayo ng refugee. Yung mga tao sa isang partikular na teritoryo ay dahil wala na silang makitang kapayapaan doon sa kanilang bansa, ang nangyayari ay umaalis na sila. At ito ay isa sa mga bagay na kinahaharap ng buong mundo ngayon. Dahil kahit saan ka magpunta, palaging may issue patungkol sa teritoryo at mga hangganan at hindi maganda ang epekto nito sa bawat tao. Ngayon naman class, bibigyan ko kayo ng isa sa mga uh, halimbawa ng suliraning teritorial at hangganan.
Kung nagbabasa kayo o nanonood kayo sa balita, mababasa ninyo ang alitan ng bansang Pilipinas at China ukol sa teritoryong West Philippine Sea. Diba? Kung nabalitaan ninyo, marami sa mga Pilipinong mangingisda ang naapektuhan ngayon dahil sa pakikipag-agawan ng bansang China. Halimbawa na rito ay ang binomba sila ng tubig, di ba? Hindi lamang naaapektuhan ang pangkabuhayan ng ating mangingisda, kundi maging um, ang kanilang buhay, nagkakaroon ito ng banta sa kanilang buhay at maaaring magdudulot ito sa kanila ng napakatinding takot. At tandaan nyo, class, ang walang maayos na komunikasyon at hindi pagtanggap sa sarili-sariling lakas ng mga pinuno ng bawat bansa ay nakaapekto sa kanilang mga mamamayan. At tandaan ninyo na kapag hindi sila nagkakaunawaan, walang maayos na pag-uusap, nagdudulot ito ng matinding hidwaan. At kapag may matinding hidwaan, nagkakaroon ito ng paglaho ng kapayapaan. At kapag nawala na ang kapayapaan, malaki ang negatibong epekto nito sa pangkabuhayan ng mga mamamayan. Ngayon naman, class, tatanungin ko kayo, para sa inyo, paano nyo bibigyang kahulugan ang salitang kapayapaan? Sige, Miss Alcoseba?
Para po sa akin, ang kapayapaan ay nangyayari kapag ang isang komunidad ay pinipiling mag-unawaan at hindi nagkakaroon ng hidwaan.
Very good, Miss Alcoseba. Ang kapayapaan ay nararanasan sa isang komunidad kung saan ang mga kasapi nito ay nagkakaunawaan at nagkakaisa sa kanilang mga mithiin. Kagaya ng sinabi ko sa paunang bahagi ng ating klase kanina, hindi ba? Ang kapayapaan ay hindi basta hinihiling lang. Ito ay nanggagaling mismo sa iyo at dapat na ibinibigay mo sa kapwa mo, di ba? Imagine niyo, class, kung gaano kasaya mabuhay sa isang lugar na mayroong kapayapaan at malayo sa gulo. Napakaganda ng paligid, napakasayang mabuhay, hindi ba? Napakasayang gawin lahat ng mga bagay na gusto nating gawin. At tandaan ninyo, class, na hindi dahas ang sagot para mapanatili ang kapayapaan. Talamak yan na nangyayari sa panahon natin ngayon. Marami sa mga pinuno ang sinasabi na dahas o karahasan ang kanilang ginagamit para mapanatili ang disiplina sa mga tao. Pero tandaan natin, palaging mayroong mapayapang solusyon sa bawat issue na kinaharap ng ating lipunan. At hinding-hindi magiging sagot ang dahas para makamit natin ang kapayapaan. Getching?
Getching!
Ayan! Dahil naiintindihan niyo na ang ating topic ngayong araw, Magkakaroon tayo ng pampinal na aktibidad na may pamagat na Peaceful Puzzle. Ayan. Dahil napag-usapan natin ang mapayapang komunikasyon, ang mapayapang paglutas sa mga isyong kinahaharap ng ating bansa, bibigyan ko ang bawat isa ng puzzle pieces at kailangan ninyong buuhin ito. Ayan. Ang bawat puzzle piece ay mayroong kailangang buuhin na pulo ng Pilipinas. Pero ito ang twist, class. Sa bawat puzzle piece ninyo ay may isang nawawala. Ang kailangan nyong gawin ay practicein ninyo ang mapayapang komunikasyon at paano nyo ba malulutas ng hindi gumagawa ng kahit anong gulo o kahit anong ingay sa klaseng ito. Bibigyan ko lamang ng tatlong minuto ang inyong klase bago ninyo mabuo ang mga pulo at sa huling isang minuto, bubuuhin natin ang puzzle na iyan para maging isang mapa ng Pilipinas. Your timer starts now. Napakahusay, Ten Rizal. At para sa aking huling katanungan ngayong araw na ito, ayan, ano kaya sa tingin ninyo ang natutuhan ninyo sa inyong pampinal na aktibidad? Sige, Miss Aquino?
Ayun po, ano, yung pinaka natutunan ko po sa ating aralin ngayong araw is dapat po magkaroon tayo ng malinaw na komunikasyon para maiwasan yung mga alitan o pagkakaroon ng pagkaaway-away.
Tama! Maaari nating malutas ang problema nang hindi natin isinasaalang-alang ang kapayapaan. Tandaan niyo, class, na napakahalaga ng malinaw na komunikasyon sa paglutas ng mga issue na nakaaapekto sa kapayapaan. Hindi ba't napakasarap sa pakiramdam kapag pinakikinggan ka and at the same time nakikinig ka sa iba?
Sa ganitong paraan, mas makalmado at mas mainam nating malulutas ang mga suliranin na maaaring makaapekto hindi lamang sa atin kundi sa ating komunidad. Peace is always beautiful. At tandaan nyo, class, na mithiin natin na makamit ang kapayapaan hindi dahil gusto lang natin, bagkus dahil ito ay ating pangunahing pangangailangan. Maraming salamat ngayong araw, Ten Rizal. Bigyan ng sarili ng isang bagsak. Bigyan ng isa pang bagsak. Bigyan mo pa, bigyan mo pa, bigyan ng maraming bagsak.